Magandang araw po muli mga kababayan, Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli natin pag-usapan yung mga bagay-bagay ano, na nagaganap dito sa ating lipunan. At uh, bago tayo tumungo mga kababayan sa ating paksa, ay binabati ko muna po ang ating mga kababayan sa Visayas, Mindanao. At uh, maging ang ating mga kababayan na sa ibayong dagat, magandang araw po sa inyo lahat at uh, sana po ay uh, nasa mabuti tayong uh, kalagayan sa mga oras na ito. Well, uh, pag-usapan natin mga kababayan, politika pa rin. Dahil uh, ilang buwan na lamang ay uh, talagang uh, magdadaos na po ng uh, national uh, election. Well, mga kababayan, pag-usapan po natin uh, ito pong uh, proclamation na rally ng uh, P D P Laban sa pamumuno po ito ni uh, former President Digong, ano? At uh, dito sa kanyang uh, speech mga kababayan ay uh, tila nababagabag na po itong uh, si uh, former President Duterte sapagkat uh, nararamdaman niya na talagang uh, yung kanyang mga tao, yung kanyang mga kandidato ay uh, medyo mahina talaga yung karisma, ano? Kaya naman uh, halatang halata na ito pong si Digong ay talagang uh, napipiko na, ano, dito po sa administration. At uh, dito nga mga kababayan, sinabi niya, ano, babasahin ko lamang. Uh, ngayon marami kasi sila, anong dapat natin gawin dito? Ayon nga dito mga kababayan, ito ay uh, pabiro lamang, pero uh, ganoon naman talaga itong si Digong, ano? Uh, puro pabiro pero tinutuhanan. Ano daw ang dapat gawin? Idi patayin natin yung mga senador uh, ngayon uh, para mabakante, ano? Kung uh, makapatay tayo ng kinse na senador, pasok tayo lahat. Pero kawawa naman, pero nakakainis kasi. Talagang uh, matindi po talaga mga kababayan na ito po nga mga Duterte, ano, dahil uh, talagang uh, bukang bibig na nila yung uh, patayan na. Dito po sa kanyang mga sinabi mga kababayan ay uh, pabiro ito, pero talagang uh, ganito naman talaga ang ugali ng mga Duterte. Dinadaan nila sa biro pero talagang uh, tinutuhanan nila. So mantakin mo naman kung uh, papatayin itong uh, labing limang uh, senador, ano. Uh, sa totoo lang mga kababayan, kapag uh, namatay talaga itong senador na labing lima, pasok talaga itong mga kandidatong ito ni Digong, ano. Dahil uh, napapansin kaya mga kababayan na nito pong si Digong na ito pong kanyang mga kandidato ay hindi malakas ang karisma dito po sa tao. Uh, ultimo mga kababayan, ito pong si uh, Senator Go lamang ang pumapasok sa Magic twelve, ano, sa lahat ng mga survey.
So talagang uh, sanay, ano, kahit na sabihin natin hindi sila naniniwala, kunwari hindi sila naniniwala sa survey, idinaanan nila yun eh, yung mga survey-survey na yan. Kaya naman ay uh, talagang hindi mawala sa kanila yung pagiging bagabag ano, sa kalooban. Matatandaan mga kababayan na ito pong si Sara Duterte ay uh, kinasuhan na po ng Department of Justice sa rekomendasyon ng uh, N B I ano, dahil doon po sa pagbabanta sa buhay uh, nito pong ating Pangulo, si B B M at uh, maging ang kanyang First Lady at maging ito pong si House Speaker uh, Romualdez ano. At uh, ngayon naman po mga kababayan, ito naman po yung uh, tatay ano. At uh, talagang uh, bukang bibig talaga nila yung patayan at uh, nagbanta na naman ano, dito po sa labing uh, limang senador na papatayin upang uh, pumasok ayon na uh, sa kanya ito pong kanyang mga kandidato. At uh, bagamat uh, ito po ay uh, pabiro mga kababayan, ay uh, maaari po itong uh, uh, seryosohin ano, ng mga taong uh, pinatutungkulan niya. Talagang uh, sinusubok mga kababayan ng uh, mga Duterte ano, ang kakayahan nito pong si Pangulong uh, Bongbong Marcos sapagkat uh, lahat ng kanilang ginagawa ay labag talaga sa kalooban uh, nito pong ating Pangulo. At uh, obvious naman mga kababayan na talagang uh, nais lang talaga ng mga Duterte na lumayas na ito pong uh, ating Pangulo ano, sa kanyang pwesto at uh, upang uh, humalili na ang kanyang uh, anak na si Sara Duterte. So ito nga po mga kababayan, ang nangyari ngayon kay Sara Duterte ay uh, tila talaga nakakarma ang uh, mga Duterte sa kanilang mga plano ano ho. Dahil uh, ito si Sara ngayon ang uh, nagdurusa ano, at uh, nalalapit na ang kanyang uh, pagtatapos sa kanyang pwesto sa pamamagitan po ng uh, impeachment uh, trial. So ayun nga dito mga kababayan, kapag uh, itong si Sara daw po ang uh, na-impeach ay uh, maaari daw po siyang uh, tumakbong muli ano, sa pagkapangulo dahil uh, gaganti raw ang mga Duterte dito po sa mga Marcos. So labag man sa kalooban o labag man yan sa saligang batas, so wala tayong magagawa. Yun ang gusto nilang sabihin ano. At uh, isa pa pong uh, dahilan mga kababayan, ang uh, nais mga kababayan, ito pong si Duterte ay uh, lumusot uh, itong kanyang uh, mga kandidato ano, para senador sapagkat uh, ito lamang po ang uh, tanging makakasalba dito po sa hinaharap na malaking problema nito pong ni Sara Duterte dito po sa impeachment trial ano. So kailangan nila mga kababayan ng at least uh, walong uh, senador ano na boboto ng no dito po sa impeachment trial ni uh, Sara Duterte pagdating ng araw ano ng uh, paghuhukom, sapagkat uh, at least uh, two-thirds naman ang uh, kailangang uh, bumoto ng yes, ano, para naman ito pong si Sara Duterte ay uh, tuluyan na pong ma-impeach. So dito mga kababayan, sa puntong ito talagang uh, mahihirapan silang uh, maghanap ano ng uh, walong uh, senador na maaaring uh, bumoto ng uh, no uh, during uh, the judgment ano dito po sa trial dito po si Sara Duterte. So dito po mga kababayan ay uh, tila uh, naisahan sila ni uh, Chiz Escudero sapagkat uh, yung uh, umpisa ng trial ay uh, ayon kay uh, Chiz Escudero ay uh, sa twentieth uh, Congress na. At yun ay magaganap uh, after election or uh, after SONA ng uh, Pangulo ayon kay uh, Chiz Escudero. Sa mga kababayan, yung inaasahan nito pong si uh, Duterte ano, na maaaring manalo dito po sa kanyang mga kandidato ay uh, hindi aabot ano ng uh, walong uh, senador ang uh, maaari nilang uh, maipon sapagkat yung uh, uh, senador sa nineteenth Congress, ito pong si Robin Padilla at uh, Cayetano, at uh, kailangan pa niya yung anim ano. So isa-isahin natin. Halimbawa, ito na lang po mga kababayan, si Go makapasok ito at si Bato. So kailangan pa nilang apat. So dito po kay uh, Hinlo ay uh, desmayado ito. Hindi po ito maaasahan ito pong si Duterte na makapasok sa Magic twelve. Ano? Lalo itong pong si Salvador, uh, si Phillip Salvador mga kababayan, na sinasabi nga uh, pinabili, pinabili lamang ng suka ay nagkandidato na. At uh, ito pong si Marcoleta mga kababayan ay uh, hindi po uh, pumapasok sa Magic twelve. At uh, ito pong si Bondoc, Jimmy Bondoc mga kababayan, ay uh, malabo pa rin ito makapasok, ano? At maging ito si Lambino Raul, napaka-imposible pumasok ito. Ang inaasahan dito mga kababayan, malakas daw ito si uh, Quiboloy. <laughs> Pero sabi ko, pero ayon po sa kanila, sa ating mga kababayan, ay uh, napaka-imposible, ano? Uh, isang malaking himala ang uh, magaganap kapag itong si Quiboloy ay pumasok sa Magic twelve bilang senador. At uh, kaya naman mga kababayan, dito po sa sitwasyong ito, ito pong si Digong ay talagang uh, iniisip niya rin yan, ano? Pinag-aaralan niya yan dahil uh, ekspertong politiko yan. Mukhang uh, tuluyan talagang mai-impeach itong si Sara dahil uh, hindi basta-basta po yung kanilang kalaban. Ang ginagamit ng kanilang mga kalaban ay utak, ano? Hindi bunganga. At uh, mapapansin mo na talagang uh, kinakagat, ano? Uh, unti-unting uh, bumabaon ito po mga Duterte sa lusak. So, kayo mga kababayan, ano po ang uh, analyze nyo rito sa sitwasyong ito?
At uh, makisawsaw po tayo mga kababayan dito po sa usaping ito. At, at uh, kung kayo man po ay mayroong mga komento, ano, uh, please uh, comment down below at uh, pag-usapan po natin dito po sa comment section ang uh, ating talakayan. Ito muna po ang inyong lingkod. Pansamantalang uh, magpapaalam at uh, muli tayo magbabalik sa mga susunod na oras, ano, upang uh, muli nating uh, uh, himayin ang mga nagiging kaganapan dito po sa ating lipunan. So God bless po at uh, bye-bye.